Oh, regarde la poisson. May mga isda oh. Mura mag mga pait-pait na sa mua sa Mindanao. <laughs> Gagmay kayo. Pinguito na namo lami na ununan. Yung isda, daghang kay pait-pait. Naa po day pait-pait diri torang tulo ah. Regarde la mamong. Lalabs. Bibi, regard. Del, poisson Adel ah, il y a plein. Adel. Adel. Daghang pait-pait diri, guys. Sa kan sa ta diri. So, aha ni paingon. Tara, daghang kaayong isda. Ang isdang pait-pait purting daghana. Hala, anggi, no, si Serpang I think. <laughs> Serpent, le petit serpent. Nice diri, guys. Oh, di ba? Nice. Paingon mi diadto. Oh, nindot siya nga lugar. Nami diri agi diri sa gilid bundok na siya. Tapos sa among sakyanan to adto, tapos mukatkat na pud mi diadtong bundok ko. So, ana lang no. Isda ah, daghan kaayo pait-pait. Naa pud ay pait-pait diri oh, daghan kaayo. Karpa man na siya, karpa. Carp. Hala, tura. Dagko kayo. Ayan, guys.
You can swim here.
Yeah.
Poisson
Yan guys, oh. Nindot siya, guys. Tura akong pamilyang gala. So mulakaw ta didto no. Explore ta, guys. Paingon diadto. Tan-aw na to kung naa ba diri waterfalls. O, di ba? So naa ko sa gilid sa bundok no. Wa man po'y mahagbong daring bato. Di ba? Tara, nindot siya, guys.
So na ako sa gilid sa mga bato, no. Doon to na ako diadto. Unsa to diadto? O, di ba? Sapa ni siya, no. Mas nice kay siya. Paingon dito. Ay. Hinay lang dai, kusog hangin dai. So, ang gilid na ko mga bato nga bukid oh. Pero gialihan ni siya diri oh. Okay, guys. Daghan kay isda dara oh. Isda. So naa po diri kasili diri, nakakita mi gamay nga kasili diri. So nanago ang kasili sa kuan. So, ayan. Nindot siya, guys. Pero ang amo pong gigian diri, guys, nga nagparking di adto. Nagdrive ko kadyot pero ikuan. Nihunong ko kay liko-liko na. Ipapuli na ko si Kalbo. So, first time na ako nag-drive sa iyang sakyanan kay o tanawa na, guys, oh. Kay nagsakit daw yung tiil. So, nipahulay siya. So, akong gi drive. Tanawa, guys, daghan kay isda. So, pait-pait na siya, guys, sa mua. So, nindot diri, no. Naa day waterfalls di adto ingon sila. Asa may waterfalls diri? Wala may waterfalls. Adtoon jud nako, guys, ug ahang dapita. Layo na kayo ko kung pamilya tuwa didto ay tuwa didto. Sorry nang layo ah. So yan oh. Wala man ko'y nakita ang waterfalls oy. Sa kahon daw ni nako eh. Basing tuwa sa babaw. Wala man. Ingon sila na ah. Kani akong bana giilad ra ko. <laughs> Para lang makagala diri. Oh. Tura sila, guys, ay. Awa gali. So mga ligo to sila. Ako pangitaon nako gyud ang asa dong ano waterfalls diri. Saka ta saka. Agoy, Ginoo ko. Kakapoy. Oh, nana ko sa babaw. Tuara akong pamilya oh. Layo kayo. O, di ba? Hangak pud oy. Puting hangaka sa Bisayang Laagan, no. Laagan man kayo kaday di tagam nimo. Adto guys oh. Wala man ko'y nakita ng waterfalls diri oy. Ah, man dapit. Balik ko'y mahadlok ko na pala kanto diri. Nagiyahak na. <laughs> Ako ra isa. Dadto paingon unya, mingaw man siya. Niya ako ra isya, no. Agoy, kidnapon pa lang ko ang akong kapislatan, makidnapan gyud. <laughs> Tura akong pamilya ay. Tura, guys.
Ay. Yan, guys. Sa bundok. So normal nga bundok, di ba? Mga bato na siya oh. Oh, bato-bato siya. Nindot siya tan-awon. Hinimo ni God. Nindot kayo. Tura akong pamilya, picture na ko. Oh, di ba? Layo kay ko na ako sa babaw. Niari lang ko diri para <laughs> ipangita ang waterfall siya wala dito. So nara sa ubos oh. So inana no. Ya hangak sad paingon diri sa taas. Diri paingon. Tuara. Ah, di ba? So naog na ko kay hangak na kayo po ingon diri. Unya wala ko nakita ang waterfalls. So munaog na lang ko dara oh. Naogan na nako, guys. Mao na dara.